Hello. Hello. Hmm, bisa mau ligo? ligo? Ligo, Hmm, ligo, ligo? First time mau ligo. Iman ko baka iiyak po. Iiyak na, iiyak na. Hmm. Bihim na, bihim na. Oh, no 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 First time na maligo guys. First time na maligo na sa padana. Padana edok na. behave, behave Behave Bihih.

Hadi,

Thằng sốt nó bố, Thằng sốt thằng sốt nó phê nè Vậy Dạ mặc dù là dù ăn dù là gà Cái là dù là dù bằng dù là dù là dù là dù là dù

No, na laga ha. Hmm, Apya. nakaligo din yung kambing. Mm, si. Ah, presko na. Presko na, presko na. Ang dalagang bukid. Ang ah, grabe ba? Mm, -hmm. si. Okay. Mm. Dinasama initan guys kasi nakakuan Ah. Nakaligo ng dalaga na. Hmm. Hmm? Nagtaos pa yun. Ang gwapa na, ang guwapa. Hmm? Okay. Punas, punas. Ah, oh, grabe na. Hmm. Mabango na yung dalaga. Dalagang dalaga na. Hmm? Okay. Hmm ayan guys fresh na thank you for watching guys thank you for watching guys mabango na ako guys thank you thank you na so yun guys sa wakas nakaligo rin yung isa kasi makawa na milo na amoy na mm. ayan siya guys come here. oh grabe presko na presko na mm. See you guys. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe our YouTube channel. Babush.